Yan, good morning mga ka-farmers. So ito na po yung ating talong. Yung talong natin nakaraang taon. So dahil sa umulan at sa mahabang tag-init ngayon, nabuhay na sila ulit. Ayan. So hindi na tayo nagtanim ulit. Ayan o, ang ganda na ng bagong tubo nila. So yan yung ating talong. May maroon na siyang mga bunga at maraming bulaklak. Ayan o. So pinipitas natin. Ayan o. So maganda yung bagong sibol nila. Nakaraan tuyong tuyo na to sila sa mahabang init. Ngayon napakaganda ng talbos, parang bagong tanim. Ayan o, daming bulaklak. At meron, may na rin siya mga bunga. Ayan o. Ayan. So hindi natin sila napaararo nakaraan, kaya ito sumibol sila. Dapat sana naararo to para magtatanim tayo ng bagong tanim. Medyo maganda yung tubo, kaya hayaan na lang natin muna silang bumunga para hindi na tayo magtanim ng panibago. Ayan o, may mga bunga. So pipitasin natin yung iba para may pangulam tayo. Ayan o. Oh. Kahit pa paano makakabunga na rin to dahil tuloy-tuloy na rin yung ulan ngayon. Ayan o, gaganda na ng talbos. Medyo masukal nga lang, pero yung talong, yan o, ang ganda. Wala pa kasi silang peste ngayon. Ayun o, ang daming bunga maliliit. So ilang linya din to yung itinanim ko nakaraang taon. Ayan o. So lilinisin na lang natin yan para bumunga siya ng tuloy-tuloy. Ayos. Ayan o. May mga bunga sila dati na nagulang na. Oh. Ang daming bulaklak. Ito, iulap na natin to. Masarap kasi yung hindi masyadong gulang. Kahit nailaga lang, masarap. Ayan o. Ayan o. Parang bagong tanim sila.